Paulo Avelino dumalaw sa It's Showtime, Kim Chiu tinukso-tukso. Hindi mapigilan ng mga fans at supporters ng Kapamilya stars na sina Paulo Avelino at Kim Chiu nang dalawin ng aktor ang dalaga sa noontime program nitong It's Showtime. Sa episode ng segment nilang “Expecially for You”, marami ang nagulat nang biglang bumisita ang Kapamilya actor. Makikitang nakangiting kumakaway si Kim kay Paulo at maging ang co-hosts niyang sina Vice Ganda, Vhong Navarro, at Ogie Alcasid ay napawaw sa hindi inaasahang bisita. Hindi nga magkandamayaw sa pag-welcome si Vice sa pag-asikaso sa bisita habang makikitang tila kinakabahan naman sa kabilang dako ng stage si Kim. Oh my God, let's pause for this, ang aga naman, hindi makapaghintay, Paulo, please come in, the house is open, may bisita tayo, yung Minindol, nasaan yung Minindol, say ni Vice. Tinanong naman ng Unkabogable star kung sino nga ba ang binibisita nito, kung si Tiang Ami ba, o si Jackie, o si Lassie. Sagot naman ni Paulo kay Vice, na malengke lang po ako tapos naisipan ko lang pong dumaan. At being Mama Vice, hindi mawawala ang pang-aasar nito kay Kim na ka-love team ng aktor. Pasensya ka na kasi nagtatrabaho kami, magtatrabaho muna kami, teka lang, nakakahiya naman Kim, pakiasikaso ang bisita, kami na ang bahala, sa show, tukso ni Vice kina Paulo at Kim. Dagdag pa niya, bakit parang hindi mapakali, what's wrong with Secretary Kim today? Nang makalapit si Kim ay makikitang agad silang naghawakan ng kamay ni Paulo. Panay naman ang naging tuksuhan nina Vice at Kim at sinasabihan itong tabihan na ang aktor sa upuan. Nang makatabi si Kim kay Paulo ay agad niya itong tinanong kung ano ang gusto nito. Ang gusto ko lang naman ay yung magmamahal sa akin, say ng aktor, kaya naman napatayo si Kim at sabay hampas kay Vice. Marami ang kinilig kina Paulo at Kim kaya naman nagtrending ang dalawa sa X, dating Twitter. Sabi naman ng isang netizen, as a non-fan na chismosa lang at nagwo-work with the media, gusto ko lang e-spill na hindi for promo yung sa kanila kasi isa si Paulo sa mga artistang mahirap utusan for promo. Simula sa Lunes ay bibida na ang dalawa sa Filipino adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim, na mapapanood exclusively sa Viu. Samantalang Paulo Avelino at Kim Chiu ramdam ang pressure dahil kina Park Seo-joon at Park Min-young. Matinding pressure ang nararamdaman nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa Filipino adaptation ng K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Bukod sa talagang nag-hit sa South Korea ang naturang serye, ay sikat na sikat din ang mga lead stars nitong sina Park Seo-joon at Park Min-young.
Sa naganap na Grand MediaCon ng What's Wrong with Secretary Kim, nitong nagdaang Sabado sa Araneta City, Cubao, natanong sina Kim at Paulo kung ano ang mga dapat abangan ng fans at kung may pressure silang nararamdaman sa nalalapit na pag-ere nito sa Viu Philippines. As proud Pinoy, maraming nilagay ang mga writers namin and everyone involved dito sa paggawa ng Secretary Kim, the Philippine version, maraming Filipino touch such as family-oriented or yung mga more comedy side. Actually kapag pinanood mo siya side by side, medyo parehas siya pero yung story namin is more Filipino and mas nakaka-relate yung karamihan, sabi ng aktres. Para naman kay Paulo, palagi naman daw may pressure kapag may bago siyang project, lalo pat super successful ang What's Wrong with Secretary Kim. Of course there's pressure because, whenever you do an adaptation, you will always gonna be compared to the original series. And not just that, we're portraying characters that been portrayed by, as you've said, Korean stars like everyone loves P S J, Park Seo-joon, everyone loves the female counterpart of Secretary Kim, and it's always a pressure, say ng aktor. Siniguro rin ni Kim na maraming makaka-relate ang madlang people sa Pinoy version ng What's Wrong with Secretary Kim, habang ginagawa namin ta, yung adaptation na to, it doesn't feel like work. Tapos when we see the outcome and the finished product, hindi naman lahat napanood namin pero may mga clips lang na napanood sa tulong ng mga directors namin and creatives na parang ay ang saya. Nagawa ng mga Pinoy yung ganitong klase na pwede tayong makipagsabayan sa Korea, ani Kim. Nakaka-proud and very happy with the outcome ng palabas na to and of course we're very excited and very happy, yun lang masasabi ko. Kinakabahan of course hindi naman mawawala yun, we're very excited and confident this will be very good adaptation What's Wrong with Secretary Kim adaptation, dagdag pa niya. Mapapanood na ang What's Wrong with Secretary Kim, simula sa March eighteen sa Viu Philippines digital streaming app, mula sa A B S C B N Studios, Dreamscape Entertainment at Viu.